Good morning, good morning mga kasari. Good morning mga kaibigan. It's me again, Myrna Lopez, ang Bicolano Aurang Tendera. Hello, madlang people, mabuhay. Ayan, dumating na ang ating order from Puregold. Ngayon lang, tamang tapos na rin yung receipt. So, ayan, kahapon pumunta yung ahente ng Puregold, nagpa-order. So, kinabukasan ngayon nga is yun ang deliver. So, ayan, ito yung free. Yan, Myrna Lopez. Ito yung free. Free ata ito no isang items na promo nila. So, ayan, i-haul natin sa inyo. Mga kasari, ang aking in-order ko, konti lang yung promo. Kaya ito, worth 1,000 plus lang yung order ni Inday Garutay. So, ayan mga kasari, buksan na natin ang kahon. Akala mo naman, ang dami ng in-order. So, disclaimer lang, ito, depende kasi sa mga promo. Yun lang naman ang inaabangan ko, promo sa Puregold. So, bakit naman tayo mag-order ng hindi naman Pasko, hindi naman nabenta sa ating tindahan? So, ito, pinili ko yung mga promo na mabenta sa aking tindahan, like biscuit, yun. So, ayan. Ang ating order. Konti lang siya mga kasari. Para hindi naman maseruhan yung nagpunta sa atin na ahente. Sabi ko nga, kung konti yung promo, ay hindi na lang kukuha. Pero pumunta siya. So, ayan. Kumuha na tayo. Ayan, 99. 8 na Milo. Oh, ba't hiwalay? Hiwalay na to. Ayan, yung Eden. Paborito ng aking Onika Iha. So, ayan. Naka-promo siya. And then, ito. So, ang wholesaler dito sa amin ay 12 pesos na to. So, kaya benta ko 15. So, sa Puregold is 60 yung 6D. Gusto sabihin is 10 pesos lang siya. Ay, ano ba yan? Ang aking camera. So, yan mga kasari. And then, ito. 50 plus lang siya. Siyempre tayo mga kasari ay maghanap tayo ng mga mura-mura. Mga promo. Ayan, promo. Choco Mucho, Ansel Dough yan. Promo siya. Yan ang lagi kong inaabangan. Yan ang lagi kong gusto. Yan, yung Eden. And then, ito. Nips. Then, may Buy Cloud9 and ayan, may libre siyang dalawang Great Taste. Titingnan natin kung magkano presyo niya. And then, ito. Mga kasaring mahilig ng free kasalo, yung malaki. So, ayan mga kasari. Yan ang hilig ng mga kasari. Yan. Tatlong tie na Bear Brand swak. So, yun lang mga kasari ito. Yung free, I think ito yung free fun. Free fun. Yung libre ng ano. Ano sabi ko? Ang libre ng Bear Brand. So, pag nag-avail ka ng tatlong tie ng Bear Brand swak. So, may free kang 4 bread fun. So, yun muna mga kasari. Ang ganap-ganap natin ngayon. Ayan, Cloud9. Ayan. Titingnan ko kung magkano ang presyuhan natin yan. Kasi ngayon lang siya. Ngayon lang ako order ng my promo.
Pamugat ka?
Sige na. Sige na, 5. Yan, pasado alauna na, pasukan na, wala nang mga dumadaan eskwela, mga estudyante. Kaya ayan, to be continue tayo, i-haul ko sa inyo, i-flex ko lang sa inyo, or i-share ko lang sa inyo kung paano ko magpresyo ng mga items na in-order ko or mga deliver, like mga deliver. Ito nga yung deliver ng Puregold kanina. So ayan, sa dami nating gawain, alam niyo naman, sabi ko nga, all around tindera tayo. So ayan, habang nagtitinda, naglalaba, ala, basta lahat ng mga gawain, halos di ko na nga maubos magawa yung isip ko maandar, pero yung hindi kaya na ng katawan kasi ako lang mag-isa dito. Ano yan? So ayan, may bumili.
Nagluludi ka?
So ayan. Ayan, hope ko sa inyo, itong Cloud9 and ito may nips, may free siyang dalawang Great Taste White. So, ayan, buy Cloud9. So, may get the free 2 Great Taste Twin. So, ayan. Ganito ako magpresyo. So, ito, ibibenta natin to ng 10 piso isa. Ito, 5 pesos. Ito, 15. So, kung susumahin ay pumapatak sila ng 210 less 149 something yung puhunan ng ganito. So, Meron tayong tutubuing 61 pesos dito sa items na to. So, depende na lang yan kung paano kayo magpresyo. So, that is my presyo. My store, my price. <laughs> My store, my price. Siyempre, tindahan ko, presyo ko ng items ko. So, ganun lang yun. And then, ito, nabudol ako nito. Sabi, doon sa promo is 10 pesos lang ang isa nito is ganun din sa isang wholesale dito sa amin is 12 din. So, pumapatak yung 6 na 72. 72. So, ang benta ko nito is 15 pesos isa. And then, ito, 57 something, 57.50. So, benta ko nito is 15. Maliit na Chuckie. So, naka-promo din siya. Ayan, may bumili na kahit hindi malamig. Ayan, Chuckie, 15 ang bintahan natin. So, meron tayong 17.50 tubo sa 5 pesos. 5 pesos. 5 pirasong ganito. So, meron tayong, pag naubos to, may 17 pesos tayong tubo. So, ayan, may bumili na naman. Ayan, parang dumidilim na naman ang kalangitan. So, magmamadali na tayo ng ating paghuhol and how I price my items. <laughs> So, ganun. Nag-English ang lola niyong panot. So, ayan, ang tatlong tie na Bear Brand Swak. Yung bintahan ko nito is 13 pesos. 13 pesos siya. So, ayan. 13 pesos siya. So, meron tayong tutubuing, I think, 49. 49. Oo, 49 din. May apat na libre siyang bread pan. So, ang benta natin is 9 pesos. And then, ito, ayan, yung Doughy, ayan, may bumili na siya. Yung bintahan ko nito is 12. And then, yung Hansel, Choco Mucho. So, yung magiging, basta malaki ang tubo natin to. Depende sa ating ipagpipresyo. Dito 12, ito 8, ito 9. So, ganun ang presyo natin. Kung susumahin, kayo na bahalang mag presyuhan niya. So, ito, 9.99 yung Milo. So, ang bentahan ko nito is 10. So, magkano natutubuin natin yan? Magkano tutubuin natin? Oh, 120. So, minus 99. Oh, meron tayong 21. So, depende yan kung 10 pesos yung benta nyo is may 21 pesos tayong tubo pag naubos to. And then, ito yung Lucky Me na may promo, ay may free siyang kasalo yung malaki. So, bahala na kayo kung magkano bentahan niyan. So, titingnan nyo yung presyo. Basta is yung isang ganitong pack, 70. So, 11 ang isang pirasong bentahan ko nito. O, ayan, 2, 4, 6, 8, 10.
10 siya, ay 8 pack, ay 8 siya. So, and then may free tayo. Dito, syempre papatong din tayo, magpapatong din tayo ng presyo dito. Mga 10% to 20%. Then, itong kasalo, bahala tayo kung magkano ibebenta natin. Ito, ayan, nabudol na naman ako. Sabi niya, ano lang yung presyo nito, 14. So, tingnan natin resibo. Is 16.50 isa. So, ibenta natin ng 19 or 20. So, depende. Titingnan natin to. Kasi sabi niya naka-promo. Hindi, ganun din naman pala. So, ayan, nabudol tayo. Hayaan mo na. Mabenta naman yan. Mabenta naman yan sa anak ko. Walang bayad. Minsan, kinukuha niya. So, kasi paborito niya yung Eden. Ayaw niya ng walang pangalan na mga palaman. Kung mga sa keso-keso, mga ganito, mga cheese, ay paborito niya ang Eden kasi manamit, malasa. So, yun. So, yun guys. So, kung susumahin dito, hindi ko na in-itemize kung magkano per items yung aanuhin natin. Tutubuin. So, ito yung profit. Aabot ng mahigit kulang-kulang 400 pesos yung magiging profit natin sa worth 1,000 plus na in-order natin sa Puregold. So, not bad, di ba mga kasari? Minsan, minsan kinikwento-kwento ko siya. Pag hindi tayo masyadong busy. So, kanina, kahit nga busy tayo, isinisingit kong kwenta-kwentahin. So, ito, 308 na yung na kumbaga papatak na tutubuin ko sa bawat items. So, ayan, hindi pa nakasama yung apat na bread pan. Kung isasama natin yun, 36 plus 308. So yun nga, ito ang suma total, 344. So, worth 1,000 plus na order natin sa Puregold. Puregold na in-order natin. So, yan. Kaya, hindi na tayo namasahe, hindi na tayo napagod. So, order lang tayo. Pinick up pa yung mga order namin. So, yun. Ang total. So, hindi na masama, di ba mga kasari? Kaya wag natin sabihin hindi tayo kumikita sa ating sari-sari store. So, yun, na-share ko lang ang konting order ko sa Puregold. So, mamaya, kung may time ako, order ako sa grocery. So, ayan. Abangan nyo mga kasari. Ayan, medyo mainit kaya medyo meron tayong pang sapin na towel sa ating likod.
Pagpasensyahan nyo na si Manay Myrna. Medyo haggard. So, ganyan lang ang all-around tindera. Kasi hindi na magka-unda o gaga tayo sa trabaho. Yan, yun nga ang dami kong nilalabhan. Halos dalawang laundry. Damit ng pamangkin ko. So, and then yung damit pa namin, yung mga hinubad pa namin dyan. So, sayang kasi ang init pero hindi na ako hahabol, hindi na matutuyo. So, yan. Hindi pa nga ako nagla-lunch pero pasado alauna na. Magpapakain pa ako ng mga aso, pusa. Ayan. Kaya pasensya na kayo, medyo haggard ang lola nyo. Ganyan talaga ang all-around tindera, umahabol sa oras. Time is gold. Yan ang ano natin, motto. Motto in life. So, wag nating sayangin yung oras. Go, go lang habang kaya. Habang kaya ng katawan. So, pero minsan ang brain cell ko ay maraming gustong gawin. Maraming tumatakbo sa isip ko, maraming gustong gawin. Pero minsan napapagod rin, pero mapagod pero hindi susuko, laban pa rin para sa mga piso-pisong tutubuin. So, ayun muna guys. Hanggang dito na lang muna ang ating vlog. So, see you in my next vlog. Please support naman po ang Myrna Lopez ng Bicolano All Around Tindera. Please subscribe and please pindutin ang notification para updated po kayo sa aking mga i-upload na videos. So, salamat and God bless us all. Bye-bye!